Mm. Huhugasan po naman natin ito pag ano, pagka lulutuin na oh. Yan oh. Bale po, ating pong babalikan na yung uh, kabuti po. Ayan, nagpalit na rin ho tayo. Yung may dala rin tayong lalagyan with cutter. Yan. Tapos ay itak. Oh, nag-itak na rin ho tayo. Yung sama-sama po ulit tayo. Mm. Una, una. Uh, lakad. Dali, lakad. Doon. <laughs> Ayaw. Hindi tayo na nga. Sarap pong pang-ulam niyan, oh. Yan po yung ano, nung nakaraan po ay, ay ano, pagkakasarap ng dali natin. Pang-ulam. Pwede rin ho yan sa pansit, pwede rin ho dun nga sa noodles, yung ating ginagawa nun. Tiyo. Pasaway talaga tong isang aso eh. Ang kasarapan po pati niyan ay ano, yun na nga yung mababa yung kanyang ano. <laughs> Talagang ini ano yung content, content ano yung ano nung pagkain. Mababa yung cholesterol. <laughs> Hindi, joke lang po, hindi ko po alam ano. Kumbaga no po. Oh, wala siya no po. Ah, wala siya no po. Yung kanyang no po hunan po ba? Nga yung tawag ko doon. Wala ka tayong gagastusin at abay libre. Aho. Yeah. Talaga pong sipag lang din eh. At saka kaunting, wag, ay, pwede rin masipag nga, pihi ka naman. Ayaw naman ng gulay, gusto lang karne ay hindi rin po obra. Oh, lakad. Diyan na, dali. Yun na, kabuti na po muna ating mauna. Bye-bye diyan sa tabi, dali. Yun po, wag lang pihikan din. Sa magandaan din. Dito. Yan oh. Ay, quality oh.
Kaya pagkakasarap na rin. Yan na po yung ating i-harvest. Ang kalakaran po dito, sa ganyang kabuti, ano kumbaga, ano bang tawag doon? First come first serve po ba yun? Paunahan, oh. Kung sino kung nakita mo na, matik pwede mo nang kuhain, opo. At yan po naman ay minsan ay hindi na rin nababalikan ng may-ari pag natsimpo niya na, oh, yun po pala ang kalakaran naman din eh. Pag po mga ganyang pagkakataon ay first come first serve ba yun? Tawag dun. Basta yun na po yun. Oh, yan oh. Ate harvest oh. Ah. Yan oh, sarap na rin. Oh, ayan oh. Maano po pati ito yung masustansya. Oh. Yan pa oh. Mm. Yun oh, may bago pa siyang sibol oh. Yun oh. Hmm. Yun pa oh. Kita po ba niya yan, yan oh. Hindi yan ka muna. Hop, diyan ka muna. Papakita natin yun oh. Grabe siya oh. Sarap niyan. Kabuti oh. Ito po yung pinaparming din pala. Oh, maalala ko. Ano ba yun? Kakatakot naman yun ah. May nahuni pa. Ano yun? Kakanervyos ay. Dinig po ba ninyo may naghihinuni ay. Lalaki kasi ng bato oh. Guni-guni lang yun. Pwedeng ano. Yan, may nagpaparming po nito. Yan, ang gagawin lang po natin yung pinagkuhaan, medyo ano natin ng kaunti yan. Para siya magkaroon uli. Atin hong lilinisan na oh. Yan oh.
Mm. Huhugasan po naman natin ito pag ano, pagka lulutuin na oh. Yan oh. Dami niya oh. Pakarami po oh. Ate, isa-isahin lang natin oh. Dami hanggang loob. Buti po nakuha natin oh. Yung pong ganyang sign na ganito, malapit na ho siyang maggulang na siya. Mm. Ayan oh. Yan po na may huhugasan pa natin. Pagka ano, pagkadating sa bahay. Yan, ito po ating ipang-uuwi. Sarap oh. Piniprito din po namin ito. Hmm. Ito po yung masarap dyan, no. Talagang kita ga.
Para siyang ano, itlog ng pugo. Minsan ho, kung masumpungan mo yung ganito, napakarami talaga niya. Oo, buti yun, natanaw natin to. Nakalibre ulam pa tayo. Mm. Grabe, sarap niya. Pwede po nating balik-balikan ulit yan. Mga, kung bubinasin tayo bukas, medyo ano lang ho natin yun. Para po yung masibulan ulit siya. Dami oh. Yun, tara po. Dito. Oh, yun, di ba? Napaka ano po nito, kumbaga, ano, Chuchu, okay lang yan po isa oh.